Kahulugan ng pangangaso sa panaginip. Ang panaginip ng pangangaso ay kumakatawan sa mahihirap na sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Kakailanganin mo ng maraming lakas upang malampasan ang mga hadlang. Hindi ka nag-iisa dahil meron kang mga kaibigan na laging handang sumuporta sa iyo. Ang pakikilahok sa pangangaso ay nagpapahiwatig na kailangan mong malampasan ang mga hadlang bago mo makuha ang mga resulta ng iyong pakikibaka. Kung nanaginip ka manghuli ng anumang hayop para sa kasiyahan, maging handa sa mahihirap na oras. Gayunpaman, hindi lahat ng panaginip sa pangangaso ay may kakilakilabot na kahulugan. Samantalang, kung manghuli ka ng mga hayop na nagsasapanganib sa buhay ng isang tao, makakakuha ka ng tulong ng iyong mga kaibigan kapag kinakailangan. Ang mga hayop na isang banta at hinahabol mo sila ay maaaring mangahulugan na malalampasan mo ang mga paghihirap. Ang pangangaso sa panaginip ay hindi ang nakikita ng mga tao sa kanilang pagtulog. Ang mahalagang bagay ay upang maunawaan kung bakit maaaring naroroon ang mga panaginip na ito. Ang mga panaginip na may mga mangangaso ay nagpapakita rin ng pagdating ng isang taong hindi mo nakita sa loob ng maraming taon. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay may kaugnayan din sa trabaho o pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mangangaso. Kapag nakakita ka ng mangangaso, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang taong mahalaga sa iyong buhay ay nawala ng maraming taon. Dumating na ang panahon para sa muling pagkikita ng dalawang panig. Ang panaginip na makakita ng mangangaso ay nangangahulugan din na dapat mong gawin agad ang gusto mo. Malaki ang mawawala sa iyo kung hindi ka kikilos ngayon. Isantabi ang mga takot na pumipigil sa iyo na gumawa ng isang hakbang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging isang mangangaso. Kung ikaw ay isang mangangaso sa isang panaginip, nangangahulugan ito na ang mga pagbabago ay darating sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang taong darating sa iyong buhay o isang bagong sitwasyon na darating. Maaari itong mangyari sa isang personal o lugar ng trabaho na nagdadala ng mga kakaibang karanasan. Magdedepende ang lahat sa kung paano mo nakikita ang pagbabagong ito, kaya kailangan mong maging maingat at maging isang taong kayang umunawa at malampasan ang bawat sitwasyong ito. Samantalang kung manghuli ka, ipaglalaban mo ang isang bagay na imposible, ngunit sa tingin mo ay makakamit mo ito sa lahat ng mga gastos. Maaari itong maging lubhang nakakapagod para sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mangangaso sa kagubatan. Kung nakakita ka ng isang tao na nangangaso sa kagubatan, ito ay isang panaginip na nagsasalita tungkol sa iyong matatag na pananalapi. Ginagawa nitong kontento at komportable ka. Maaaring gusto mong makatipid ng pera at hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa mga pagkalugi. Ang panaginip na makakita ng pangangaso sa kagubatan ay nagpapakita rin na may darating sa iyong buhay at mag-aalok ng walang pasubaling pagmamahal anumang oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng mga hayop na hinuhuli. Kapag nagtagumpay ka sa pangangaso at pagkuha ng mga hayop, malalampasan mo ang mga hadlang, makakamit mo ang iyong mga layunin kahit na dapat mong iwasan ang maraming bagay at mga taong mahal mo. Malaking sakripisyo ang ibigay sa iyo ng malaking bilang ng kapalit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangangaso ng walang tagumpay. Kung pupunta ka sa pangangaso at hindi makakuha ng anumang mga resulta, ito ay nagpapakita na kailangan mong magsikap ng higit pa upang makamit ang iyong mga layunin. Itigil ang pagrereklamo tungkol sa kung ano ang hindi dumating sa iyo. Huwag asahan ang isang bagay na pupunta ng mabilis dahil hindi ito mangyayari. Kakailanganin nito ang iyong reaksyon upang patuloy na gumana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga mga ngaso at aso. Kadalasan ng mga aso ay sumasama sa isang mangangaso. Kung makakita ka ng mga mangangaso at aso, ito ay nagpapahiwatig ng walang hustisya para sa iyo. Magkakaroon ka ng madaling kapitan ng problema at gumugugol ng maraming oras at pag-iisip na makaahon sa problema.